Nagulantang ang nanay na si Jennifer Igot ng Barangay Miohao, Kidapawan nang makita ang kinatay at wakwak na katawan ng baka sa kanilang daanan nang ihatid nito ang kanyang anak sa eskwelahan alas sais ng umaga kahapon. Ang naturang kalsada ay nasa tri-boundary ng mga barangay ng Miohao, Muaan at Birada. Hindi naman lahat ng karne ng baka ang natangay ng mga salarin. Ayon kay Igot, hindi matao ang lokasyon kung saan natuklasan ang patay na baka, kaya kampante ang gumawa na hindi sila matutunugan ng mga residente ng naturang barangay. Inahayag din nito na sa laki ng baka ay maaari itong maibenta ng mahigit kumulang limampung libong piso.
Pagtan-aw nako, tinuod jud nga naay baka nga gilapak. Habwa iyahang mga laman loob gi chop-chop. Dako na, mga mahalin pod siguro siya mga fifty k. eighteen years pa man jud ko nagpuyo dire. First time nako nga ako mismo ang nakakita.
Nababahala sa ngayon ang mga magsasakang nagmamay-ari ng mga baka at kambing sa lugar dahil baka alaga naman nila ang susunod na punteryahin. Umaapila sila ngayon sa barangay officials ng tatlong mga barangay na aksyonan ito upang hindi maulit ang insidente. Sa opisyal naman na pahayag ni Muaan Punong Barangay Debbie Perez, mariin itong kinundina ang insidente at sinusuportahan nito ang anumang legal na hakbang para mapanagot ang responsable sa krimen. Nananawagan naman ito sa mamamayan na maging alerto laban sa mga kawatan at masasamang loob. Nagpapatuloy naman ang kanilang koordinasyon sa P N P para sa investigasyon sa insidente. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.